Isang mapagpalang Lunes. At uh, ayan, frat shirt natin, Malinao Supreme Council. Wear your uh, frat shirt and pakita mo na proud ka bilang Akrho. So, habang uh, inuubos muna natin tong kape, bakit ang tingin pa rin ng mga karamihan sa mga Akrho ay uh, gusgusin, adik, uh, walang, walang patutunguhan, uh, barambado, walang nagagawa. Uh, oh man, twenty twenty-four na. Lawak na ng social media, may mga application na ano na nga na pwede natin magamit para malaman mo nyo yung mga ambag ng mga fraternity organization dito sa Pilipinas. Uh, ngayong araw na to, uh, samahan nyo ako. Uh, may konting blessing, siyempre susurpresahin natin ang aking mama. So, siyempre, deserve niya to. Uh, konti lang naman to. Bibigay lang natin to na uh, regalo. Siyempre, di ba? Makabawi-bawi man lamang tayo kahit uh, konti lang. So, ubusin ko lang to. Mamaya, pupunta natin siya. So, ayan. Tapos na ako. Tara, bigay na natin to. And uh, samahan nyo ako. Let's go! So, malapit lang naman yun. Nasa tindahan siya ngayon. And, uh, siyempre, magmumotor tayo para mas mabilis. Ha. So, ayan. Oh. Oh. Proud Akrho yan. Let's go. Let's go! So, ayan. Nandito na ako. Sigurado masusurpresa to. So, ayan. Welcome sa feed store. Para sa imo.
Ay, sa mga pisada ka na.
Ay!
Nanan mo so pag kilo ka ng ano. Nasa sa may labing sisinta.
Iyo. Halat. Ma, ano masabi mo sorpresa ko?
Ah.
<laughs> Para ma-thank you ka, thank you. <laughs> Para dakol na views. Thank you na. Thank you. <laughs>
Yay! <laughs> Parang ano, parang
So, nabigay na natin yung pinagbilhan ng baboy. <laughs> So, next time, malay mo, sa next time, tunay na. Siya! So, ayun, nabigay na natin. Tapos na tayo. And, siyempre, tambay tayo ulit. <laughs> Peace!